Abot kayang presyo ng gulay, mga pagkain at iba pa. Ilan lamang yan sa mga alok ng ikalabimpitong Kadiwa ng Kapitolyo sa Lingayen Capitol Complex noong ikadalawamputwalo ng Mayo. Ang Kadiwa ay estratehiya ng Department of Agriculture katuwang ang Office of the Provincial Agriculture ng Pangasinan o O P A G para mailapit sa merkado ang mga produkto, huli at ani ng mga mangingisda, M S M E at mga magsasaka. Ang kita ng mga magsasaka, M S M E at iba pa dito ay umabot na sa three point nine million pesos at umabot na sa halos sampung libong katao ang bumili rito. Maliban sa Kadiwa sa Kapitolyo, nakapaglunsad na rin ang pamahalaang panlalawigan ng tatlumpu't limang Kadiwa on Wheels na Kapitolyo at aabot sa higit dalawamput dalawang libong mamimili ang nakinabang dito at mayroon na itong kabuuang kita na siyam na milyong piso. Ang Kadiwa ng Kapitolyo ay pagsuporta ng pamahalaang panlalawigan sa Kadiwa Program ng Pangulo at alinsunod ito sa Memorandum Circular two thousand twenty-four dash zero three ng D I L G. Katuwang ng pamahalaang panlalawigan sa pagpapatupad ng Kadiwa ang D I L G, D T I, D S W D, DOLE at N F A. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.